Dumulog sa Napolcom ang labing-walo anyos na babae na ninakawan daw at hinalay pa ng labing apat na pulis sa Cavite. Live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kanina kausap namin si Attorney Rafael Calinisan. Ang sinasabi niya, isa daw na tinyente sa labing apat na pulis ang humalay dito sa menor de edad na babae mula sa Bacoor, Cavite. Tama ba ito?
Tama yan, Zarina. Personal nga nagtungo itong biktima sa tanggapan ng National Police Commission o NAPOLCOM para nga formal ng ireklamo yung binabanggit mong tinyente at labing tatlo pa nitong kasamahan ng mga pulis na sangkot sa umano'y panggagahasa at pagnanakaw sa kanilang bahay sa Bacoor, Cavite nung Sabado. Kusang loob na pumunta sa NAPOLCOM ang labing walong taong gulang na si alias Nena. Siya ang biktima sa umano'y panggagahasa matapos hindi makita sa bahay ang boyfriend nito na target ng drug operation ng mga pulis. Bukod kay alias Nena, dumulog din sa tanggapan ng NAPOLCOM ang pinsan niya at kinakasama nito na pawang na biktima rin ng pagnanakaw di umano ng mga sangkot na pulis. Sabi ng Bacoor City P N P, isinailalim na sa medico-legal ang biktima at nakakuha na rin ng ibang ebidensya sa crime scene. Kumuha rin daw sila ng sample sa inirereklamong tinyente para maikumpara. Sa kabuuan, walong pulis ang arestado. Anim pa ang nananatiling at large. May mga feelers o paramdam na rin daw ng pagsuko nila habang patuloy pa rin tinutugis ng mga otoridad. Sabi pa ng Bacoor P N P, naging tensyonado pa nga raw ng arestoy ng mga kabaro. Matipid din daw ang sagot ng inirereklamong tinyente. Pakinggan natin ang pahayag ng Chief of Police ng Bacoor P N P.
Ang basic question ko sa kanila, nag-conduct ba kayo ng police operation sa Bacoor kaninang umaga? So, admittedly, yun, uh, inamin naman po nila. And may, uh, what happened, anong result? So, wala daw po silang nahuli. Meron ba kayong report na ginawa? Wala po. So, may kakasuhan ba kayo? Or may kinasuhan ba kayo? Wala daw po. Wala naman siyang alibi, sir, uh, except for this one. Sabi niya, ma'am, uh, I'm taking the full responsibility, sabi niya. So, ako na po lahat ang aako ng buong responsibilidad sa mga tao ko. Kung pwede lang, eh, wag nang idamay yung mga tropa niya.
Zarina, bukod sa mga reklamong rape at robbery, mahaharap din sa administrative cases itong labing apat na pulis, kabilang dyan yung grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Zarina.
Mon, meron na bang kumpirmasyon kung yung tinutukoy na nobyo nitong babae eh may kinalaman daw sa droga?
Ang sabi nung biktima, Zarina, eh, nasangkot daw sa illegal na droga itong kanyang nobyo noon, pero nasa rehab na daw ngayon, kumbaga nasa undergoing pa yung kanyang pagbabagong buhay. Kaya nga nagulat din siya na high value target pala itong kanyang nobyo according na rin dito nga sa mga naarestong P D E G or mga tauhan ng pulisya. Zarina.
Antabayanan pa natin ang